Taga Nueva Ecija, dito sama po tayo. Yung ating mga farmers. Okay po. Samahan niyo po ako magbilang. In 5, 4, 3, 2, 1. Opisyal na pong bukas ang Mindanao Fruits and Food Festival. Ay! Sa akin pala yun. <laughs> Ang Mindanao Fruits and Food Festival po ay atin pong matitikman sa loob po ng 8 araw, simula po ngayon October 10 hanggang October 17. Sa lahat po na naging bahagi po ng ating pong grand opening at ribbon cutting ng Mindanao Fruits and Food Festival, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli po, mula po sa tanggapan po ng ating minamahal na alkalde, Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso, i-enjoy po natin ang ating pong festival ngayong umaga. Ingat po tayo at Manila, God first. Thank you.
Yung durian, yung parang ano? Langka. Mas ano, mas creamy.
Naka-open eh.